Anong ginagawa mo dyan?
Ha?
Oh, hoy, hoy.
Ano ko si bayabas ko, pinato.
Anong ginagawa mo dyan?
Pinatos ko si bayabas. Kasi baka ba ano ng mga insekto.
<laughs> Puros mga nakabalot na siya.
Oo. Nabalot din eh. Oo.
Oh, to, may hino. Ay, mayo pa.
Hindi pa man hinog yan. Hilaw pa yan.
Buti lang si kwenta.
Namumulaklak na ang mga ano, oh.
Dakula na ano.
Hindi na, malaki.
Ayan, oh. Oh.
Parang hinog na oh.
Ha?
Laki na.
Parang hinog na.
May hinog na. Di ba yan? Ba yan? Saradit pala. Bako man darakul. Una ko darakula.
Yan lang yan. Marami.
Malakas ang hangin.
Mm.
Ayan.
Lakas. Sa hangin.
Mm. Ang ingay ng manok. Ah.
Yan na.
Ayan, may bungkukan kita dyan.
Meron, malaki na. Nabuhay yung tinanim na, tinanim ko dyan eh.
Malaki na yun, ano. Dakula na, ano.
Malaki na ang tinanim ko dyan.
Anong nabulan niya?
Malaki na tinanim ko yan. Yung galing doon sa ano, sa may tindahan.
Ay, oo.
Mm, sa may tindahan.
Yung sa may tindahan, eh, nilipat mo dyan.
Mm, noon.
Buhay pa.
Ang dami yan eh.
Pero yan, dako na sa mo.
Yun.
Ang dami yan. Mm.
Oo. Ang sarap niyan ilagay sa, ano, sa pang-ulam.
Yung sinabawan na baboy.
Mm-mm. Sa nilagang baboy.
Saan unti-unti na paglinig yan?
Sa pork, nilaga.
Tabangan mo ako linig. Yung pagdali ang paggabi dyan, pag ulan eh.
Ay, ginabihan mo na pala diyan, ano.
Oo, kahapon. Hindi na basbosa dito ang do damo dito. Basbosa ang damo.
<laughs>
Basbosa.
Ito, bago pa lang, ano.
Oo, pinabuhay ko pa lang yan.
Oo.
Pinabuhay.
Sana, sana lumaki ka.
Hindi, hindi yan. Ano, alisin ko yan dyan.
Ate, ano,
Hindi pwedeng lalaki yan dyan.
signal number two na tayo.
Oo. Sana nga eh, hindi nga ano dito sa atin, ulan lang.
Oo.
Sayang yung bayabas ko, hindi ko matitikman. Kaya merong bunga pa lang yan. Yung bayabas ko. Meron pa palang hindi ko napalot, nabalutan, no? Ayan pa, oh, isa, oh.
Iyo, balutin mo.
Wala na mo ang plastic ng bayabas Mo.
Balutin mo. <laughs>
Wala akong plastic na.
Balutin mo ang bayabas.
Ko. Ang plastic eh. Ubos na ang plastic ko eh.
Ha?
Ubos na yung plastic kong pambalot eh. Mag-iipon naman tayo plastic.
Masarap na ang galaya pala nito.
Oo, oh, mayroon oh.
Balutin mo ang liwanag.
Unti-unti lang ano. Hindi na ano, ha?
Ang puon. Dakula ang bunga, no?
Mm. Oh, malakas ang hangin. Doon, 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 oh. Ang lakas ng hangin, oh. Oh. Oh, malakas na ang hangin po sa amin.
Hangin habagat. Sana habagat, habagat yan.
Oh. Oh, malakas na.
Hangin habagat.
Ano pigigibo mo dyan? Nagkaturutindog ka dyan.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan?
<laughs>
Nagsusurvey ng
Nag, nagsusurvey ng mga pananim.
pananim.
<laughs>
Bulaklak pa rin pala.
Oo. May nahulog kami minsan bunga yan.
Kaso malakas ang hangin.
Minsan na may nahulog na bungang mangga.
Oh.
Titikman ko pa hinog.
Okay, salamat po sa inyong lahat mga kalakwatsa. Ayan po ang bayabas namin. Binabalot na at talagang malakas ang hangin. Kapit pa mga bayabas para hindi ka mahulog. <laughs> Ah, sige po, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye. Di, dito lang po ito sa ano, Libmanan, Camarines Sur. Mambulo. <laughs> Ah, sige po, thank you, thank you, thank you.